Maayong gabi, mga kalingap, kumusta po kayong lahat? So, ayan, ang daming mga nangyari. Sana ay maayos. Sana talaga maayos, guys. Ano ba yung mga kailangan ayusin? Sa mga reactor, okay lang akong sabayan, guys, ah. Yung mga malalayo naman sa akin, walang problema. Okay lang akong sabayan. Yung mga team, yung kasamahan ko lang yung hindi pwede. Yan, yung K-Boys. Pero yung iba po, okay lang po akong sabayan. Mga reactor na malalayo, okay lang yan. Ayan. Kumusta po kayo, mga kalingap? At happy birthday pala kay Boss Alvin. At Boss Alvin, kung nanonood ka man, happy birthday sa'yo. Sana ay maging malusog ka pa at humaba pa ang iyong buhay. Kasi marami ka pang event na ano, na i-host. <laughs> Kaya yun, Boss Alvin, happy birthday! Oy, salamat! Grabe. Napaka-unusual na may nagpapalipad sa akin. Thank you po kay Precious Cecil. Thank you so much na nagpalipad. So, ayan na nga guys, ano. At ano bang una nating pag-uusapan? Ang dami na kasi nangyari. Yung tindahan ni VHEANCY, tindahan ni VHEANCY guys, talagang ako po, walang problema sa tindahan. Walang problema kung tatayo ng tindahan. Pero mas di ko lang talaga nagustuhan yung ano eh, yung wala akong alam na tinayuan na, no? Wala akong alam na tinayuan na po. Kasi ang nasa isip ko, fresh pa yung bahay eh. Kumbaga, hayaan na muna sa natin, enjoy nila yung bagong bahay. Di pa naman po nila kailangan ng pera, ano? Di pa kailangan na masyado. Marami pa pong budget, marami pang pera si VHEANCY. Ako mismo alam ko po yan, ano? And sana preserve muna yung ganong bahay. Kasi yun nga po, ano, pinaghirapan ko. Pinaghirapan ko po. Milyon din po yung nagastos ko mula sa aking sariling pera. Milyon din po. And syempre, sina Supermac, lahat yan, ako ang kausap, ako yung nag-absorb ng lahat. Ako yung nag-absorb. Time, Pressure, stress, ako po lahat. Kaya siguro naman meron din naman akong kahit papaano karapatan mag-suggest. No? Ngayon lang naman po, kasi gusto ko pang i-enjoy siya bilang pinakamagandang pabahay natin. Yun sana eh, gusto ko pa siyang i-enjoy. Huwag na muna natin siyang pakialaman. Ano kasi gusto ko siyang maging ganun muna. Ganun siya. Bakod sana muna po ang gawin natin. No? And sana ay nakipag-usap muna sa akin para naman sa nagkasundo tayo kung ano yung magiging itsura ng bahay. No? Kasi di pa naman, marami pa pong nangangailangan dito ng tulong. Marami pa akong angels na mas kailangan ng tulong. Hindi lang si VHEANCY. No? So hayaan na muna natin sila, bigyan natin sila ng space. Bigyan natin ang family ni VHEANCY ng space, no? Ako nga mismo guys, bihira ako mag-vlog doon. Bihira ako mag-vlog sa kanila kasi alam ko marami pa silang budget, may budget pa sila. No? At hindi ko naman po pababayaan si VHEANCY at ang family niya, di ko yan pababayaan. Always ko yung mini-meeting na sabi ko sa kanila, si VHEANCY ang tataguyod sa inyo. Si VHEANCY ang, ngayon na, nangyayari na, di ba? Si VHEANCY ang magbabago ng buhay nila, which is nangyayari na po. No? Kaya hayaan nyo na muna po sila, bigyan sila ng space. Ako na pong bahala, ano, ako nang bahala sa kanila. Marami pa dito akong Kalingap Angels, tulungan nyo. Marami pa po sila, ano? Si VHEANCY po ay umaapaw na po yung blessings. Huwag po natin masyadong i-baby sila, ano? Kasi, ayan, nagkakagulo na nga po. Biglang nagkaroon ng tindahan na di ko alam. Eh, gusto ko sanang ma-preserve yung bahay. Yung napakagandang bahay na pinaghirapan ko po. No? Pero anong nangyari? Natakpan. Natakpan po siya. Na magkano lang naman po ang kinikita sa tindahan. Tanungin niyo po sina Nanay Imelda, ang mama ni Joy. Tingnan niyo po ngayon ang tindahan po nila. Halos palaging wala ng paninda. Kasi pag wala ka ng paninda, lugi na po, lugi ka na po. Yan po yan. Pag marami kang paninda, di ka niyan lugi, maganda yung tindahan nyo. Pero pag wala ka ng paninda, palugi na po yan. Ano? Kaya yon, napagdesisyonan ko po na wag na muna pong ituloy ang tindahan. Ano? Sinabi ko rin po yan kay Dr. Love kanina na ihinto muna, bakod muna ang unahin natin. Kung gusto niyo pong tulungan si VHEANCY, sa bakod na lang po kayo magtulong.
Di ba? Huwag na muna po yung tindahan na yan, no? Unang-una, sino magbabantay? Si VHEANCY po, di ba? Or si mama niya. Minsan napunta sila sa baboy. Si mama po ni VHEANCY ay may mga alagang baby. So, another ano na naman po siya, magkano lang po yung kita kada bili, piso, papiso-piso. Guys, may balita po ako sa inyo, ano? Kinita po ni VHEANCY sa live selling po sa Velvet Box. Sigurado malulula po kayo sa kinita niya lang po sa Velvet Box. No? Kaya, mga kalingap, kung may gusto po kayong gawin sa mga Kalingap Angels natin, ako muna po ang inyong kausapin. Ano? Kasi ako po yung mas nakakaalam kung anong kailangan nila. Diba? Si Ashley po, mga kalingap, tulungan po natin si Ashley. Kawawa po yung bata, tumigil ng pag-aaral. Gusto na niyang magtrabaho. Kaya nga po nagtatanong ako kay na Tito kung may available slot pa para sa staff. Gusto kong kunin si Ashley bilang staff po ng Velvet Box. No? Ayan. Correct ka, Kalingap Rab, magkano lang kinikita sa sari-sari store? Yun na nga po eh. Bakit kasi nag-bypass? Yun na, dyan nagsisimula guys ang wakwakan pag nagba-bypass po kapag wala po akong alam, no? Tapos minsan kami pa po yung masama kapag sinuway. Guys, dyan po nagsimula lahat. Dyan nagsimula <laughs> lahat kapag meron ng pumapasok na wala akong alam. Kaya please, ingatan po natin si VHEANCY. Kasi ayokong masira po yung... Siyempre, yung bata, kailangan po niya talaga tayo. Mabait yung bata, si VHEANCY. And hayaan po natin sila. Hayaan, bigyan natin sila ng space. No? Kung may gustong tumulong, sabihin lang po sa amin, sa K-Boys. No? Andito naman po kami. Kami mismo yung maghahatid.